Hi guys. Kukunin namin yung ano, yung platik na yan. Punta namin dun sa bagong bangka. Yan yung bagong gawa at tapos na rin. Yun, yan yung gagamitin natin ngayon kasi ito hindi na makaano eh. Hindi na makalaban sa mga malalaking alon. Nakakaano talaga, nakakatakot. Lalo na pag malakas yung hangin.
Ah, taw-taw, bakod.
Oo. Nakakadlok, nakakatakot.
Pag mga
Kaya yan, tinatanggal na yung ano niya, yung mga pangikot sa kanya. Punta tayo doon sa ano, sa kabila, sa kabilang panig. Mga kadagat. Yan yung Romel fourteen. Konten-konten muna tayo kasi kakasimula pa natin. Ito yung kabilang panig mga kadagat. Ito silang ano. Ano yung YouTube channel mo ba? Parts?
Ha?
Asa na Gino? Subscribe niyo lang yan. May channel din yan. Ito si ano?
Palo na lang guys. Palo.
Si Dato Ato.
Palo.
<laughs> Palo.
Yan.
Oh, tinatanggal na namin yan guys. Para isalin doon sa kabilang bangka, yung bago, yung Romel fourteen. Nakita nyo ba yun, yung parang may eroplano sa taas? Philippine Airlines yan.
Ano ba yung dili?
Para kahit papaano, dadayuhin namin yung
Ano naman tawabot ko? Hindi kaya ako dito.
Hindi ba?
yung mga ano,
Hindi ko takaya to nang namunggo.
may merong mga skipjack na kawan dun sa mga ano, kabilang lugar.
Hindi kaya guys, tangdangan ko ran ng tak liwat.
Tulad ng mga Zamboanga City, Pitugo, Olutanga, Olutanga. Diyan, dadayuhin namin yan.
Hindi siya sa kaupan.
<laughs> Tumbak siya, baktupan. So, ayan yung maestro namin guys.
Kaya, takaya ko no.
Yan yung kapitan namin, si Lolo Atari Jayari. Yan yung rice dito sa bangka na to. Siya yung may-ari, yung Romel fourteen.
Mira, mira. Guys, guys. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, guys.
Ini lang guys, maraming taba dito. Ini.
Maraming tama, guys.
<laughs> Dinisop.
Ini lang maraming taba.
Tama na guys. Nandito guys oh.
Pre, pre.
Tama dito guys.
Ano yung pangalan mo sa ano?
Asa na Ginuho guys, paki-subscribe na lang at paki-ring ring ring.
Asa na Gino daw? Mm-mm. Ring ring. <laughs> Paki paki-press yung button sa ano, sa kilid. Button bell. Sige, tama na yan.
Tama guys.